Usapang indemnity o benefits ng isang OFW. Pag-usapan natin, ano-ano ba ang mga makukuha ni isang OFW na katulad ko pagkatapos ng kanilang mga kontrata.
Unang-una, ang indemnity na yan ay talagang batas yan ng Kuwait, no? That every 2 years, pag natapos ng kontrata ng ating mga kababayan, yung mga domestic workers, ay entitled sila to 2 months salary sa loob ng 2 taon. Pag natapos nila yun.
Isang maganda at mapagpalang araw sa iyong lahat. Ano nga ba ang indemnity? Ang indemnity ay benefits ni isang OFW na kanyang makukuha pagkatapos ng kanyang kontrata. Samahan niyo ako at panoorin natin ang balitang to. Pero bago natin pagpatuloy, ako pala si Ronnie, isang OFW dito sa bansang Kuwait. Pasupport naman ang channel ko, Ronnie Motilla Vlogs. Like, share, and subscribe. Halika't panoorin natin at sana ay magkaroon kayo ng idea patungkol sa indemnity o benefits ng isang OFW, particularly dito sa bansang Kuwait. Here we go!
Unang-una, ang indemnity na yan ay talagang batas yan ng Kuwait, no? That every 2 years, pag natapos ng kontrata ng ating mga kababayan, yung mga domestic workers, ay entitled sila to 2 months salary sa loob ng 2 taon. Pag natapos nila yun. Ngayon, ang pagkiklaim na yan, unang-una siguro ay kailangan kausapin nila ang amo nila na that they are entitled to that based on the Kuwait laws na talagang kailangan matanggap nila ang indemnity nila. Ngayon, kung ang employer nila, because there are some reports na talagang ang employer hindi rin nila alam about the indemnity. So, ang suggestion namin sa kanila, they have to, kasi nagkaroon kami ng email, dedicated email intended for this indemnity. Maganda dito, maraming mga amo at saka katulong pumupunta dito, dito sila nagbabayad ng indemnity. In fact, kung mayroong nangyayaring ganun dito sa amin, sa Polo, ay nilalagay namin sa aming FB page, no, na talagang nagbigay. Yung iba nga ng employer na gusto pa nilang magpa-picture. Yung iba naman ayaw nila. So even that yung mga worker natin ayaw na nilang magpa-picture, but nare-receive nila ang kanilang indemnity dito. Ngayon, ang isang maganda dito, nakaka-capture namin yung mga nagbabalik manggagawa, gusto magbakasyon, bumubulong sila sa ating mga processor dyan sa baba. Ang sinasabi nila, "Sir, o kaya ma'am, tapos na ako ng kontrata ko, pero hindi ko pa nakuha ang indemnity ko." Ang ginagawa ng ating processor, inuhold muna yung documents, kinakausap, kasi sinasamahan sila dito ng employer nila. So, kinakausap yung employer at saka sila. So, right there and there, eh talagang nagbabayad. Pag wala silang cash, umaalis muna, nag-withdraw ng pera sa ATM nila, babalik dito at binabayaran. Ngayon, mayroon ding mga kababayan natin na talagang hindi nabayaran pero nasa Pilipinas na. Umuwi na sila sa Pilipinas, mayroon mga ihahatid sa airport na wala tayong alam, nandun na sa Pilipinas pala, nakauwi na, pwede pa rin silang mag-claim. Ngayon, ang Naging meeting namin with the Ministry of Foreign Affairs at saka yung Amala tungkol dito sa indemnity. Ang sabi sa akin ng Foreign Affairs noon, sabi niya, sabi ko, ang question ko sa kanila, how our workers could claim their indemnity when they are already in the Philippines. So, ang sagot sa akin, sabi niya, tell them to execute an SPA, Special Power of Attorney, kung sino ang i-authorize nila dito to represent them para sa claim nila. So, sabi niya, yung SPA na yan, dapat ma-authenticate, mako-consularize ng Kuwait Embassy sa Pilipinas. So, ipapadala dito. For example, binigyan nila ng SPA ang Polo or kaya ang Philippine Embassy or somebody na kaibigan o kamag-anak nila dito, yun ang dadalhin natin sa Amala. Oh, so, i-assist namin sila with that SPA, dadalhin namin sa Amala, and then the Amala has all the right to call the attention of their employer. Oh, so, yun. Kasi kung sasabihin lang na susulat lang sila sa amin without legal documents, eh, hindi tinatanggap ng Amala. Kailangan talaga mayroon na legal documents na duly authenticated ng Kuwait Embassy sa Pilipinas.
Mga ka-OFW, sana ay nagkaroon kayo ng idea patungkol sa ating indemnity o benefits na ating makukuha pagkatapos ng ating kontrata. Dahil napakahalaga ito sa atin. Dahil sa totoo lang, kung isang OFW na minimum wage ang sinasweldo ay ang hirap mag-ipon. Yan ang katotohanan ni isang OFW. Dahil sa pagkatapos ng sweldo, pagka-receive, iyon ay papadala na sa Pilipinas para sa ating mga pamilya. So, sana yung indemnity o benefits ay makuha nyo pagkatapos ng iyong kontrata. So, sa totoo lang, ang indemnity, yan din ay magiging ipon natin, lalo na pag ikaw ay tumagal sa isang kumpanya. Kaya, kung ikaw ay isang OFW, at siguraduhin mo na ang iyong kumpanya ay nagbibigay ng indemnity. Dahil sa totoo lang, pagkatapos ng ating kontrata, sa pagtatagal natin sa ating trabaho, kung saan man tayo, iyan ang magiging ipon natin. Indemnity kung ilang taong ka na. Kaya dapat alam nyo at mayroon kayong idea kung ang iyong kumpanya ay nagbibigay ng indemnity. Dahil tulad ng sabi ko, bilang isang OFW, ang hirap talagang mag-ipon kung minimum wage lang ang ating sinesweldo. Kaya sana, mga ka-OFW, tulad ko, particularly dito sa bansang Kuwait, Kung napanood nyo tong video na to, nagkaroon at sana nagkaroon ka ng idea. Kung kailangan nyo ng tulong ay pwede naman kayo pumunta sa ating embassy. Doon kayo magtanong o mag-inquire. So, sana mga OFW, nasa mabuti kayong kalagayan lahat. Kita kits, ingat kayo. Ako pala ulit si Ronnie, isang OFW dito sa bansang Kuwait. Pasupport naman ang channel ko. Like, share, and subscribe. Hanggang sa muli, kita kits sa susunod kong video. Ingat lagi mga kababayan at mga lahat ng OFW sa mang sulok ng mundo. Have a nice and great day to all of you.